Ang topic natin, baby oil, murang pampaganda ng buhok, ng kutis, ng kuko, ng talampakan, at iba't ibang gamit nito. Napakarami hong gamit ng murang baby oil. Iisa-isahin ko ito sa inyo. Doon sa mga nagrereklamo na napakakati ng kanilang balat. Kasi ang baby oil ay panggamot sa tuyo, magaspang at makating balat. Di ba may iritasyon tapos kakamutin natin maigi kasi napakakati. So pag nagkamot, magfi-flakes na ito o mangangaliskis. So ang mangyayari, gagaspang na yung balat. Tsaka yung mga bata, nakikita din natin dun sa lampin may diaper rash o kaya na sunburn. Maaaring makatulong itong baby oil kasi nakakapagpampalambot, nakakabasa, o moisturize ng balat. Kaya makakatanggal ng pangangati at para hindi magtuklap, para kuminis ang ating balat. Paano gagawin to? Kapag bagong ligo tayo, tuyuin ng bahagya ang ating balat. Tapos, lagyan natin ng baby oil. So, yun yung magsisilbing moisturizer ng ating balat. Kapag gusto naman natin na mag-shave o mag-ahit ng ating binti, ng kilikili at sa lalaki, ng balbas, kung wala ho kayong shaving cream at meron kayong tagong baby oil, pwede rin gamitin ito sa ating pag-shave o pag-ahit. Sa mga babae, mahal ang pantanggal ng makeup, pero kung meron kayong baby oil, yan ang gamitin ninyo. Tsaka hindi ba uso ngayon ng tattoo, lalo na sa mga bata? Naku, huwag niyong tuklapin ng walang baby oil kasi masasaktan ang inyong mga anak. So, pwede ang baby oil. Di ba ginagamit din natin ito kapag mahirap tanggalin ang band-aid na dinikit doon sa ating balat. Para gumanda naman ang iyong labi, kumuha ng isang kutsaritang baby oil, lagyan ng kalahating kutsaritang sugar, at yan ang ipapahid mo dun sa iyong lips para hindi nagbabalat-balat ang iyong lips. Pwede mong gawin yan 3 times a week. Pag nagmamasahe, adult o baby man, pwedeng gamitin ang baby oil pangmasahe. Alin ba dito ang paa ninyo o talampakan ninyo? Pero marami sa atin, naging problema ko rin to, nagbibitak-bitak yung paa. So, ang ginawa ko, pagkaligo, tuyuin mabuti ang paa, tapos lagyan ng baby oil. At pag matutulog na kayo, pahiran muli ng baby oil at magmedyas para ma-sealed yung inyong paa dun sa oil at para hindi kumalat dun sa inyong kobrekama.
Yung mga babies na iyak ng iyak dahil sa diaper rash, pag magpapalit na kayo ng lampin, hugasan muna ang kanilang puwitan, tuyuin at saka lagyan ng baby oil. Lagyan para hindi ma-absorb yung mga dumi na galing sa diaper. Kasi kawawa naman kapag may diaper rash. Ganon din pag nag-swimming ang mga bata, lalo na sa beach na sunburn, makakatulong din ang paglalagay ng baby oil pagkatapos ng maligo. Ito, mahal ang panlagay na lotion dun sa mga stretch marks, lalo na sa kababaihan. So, ang baby oil ay pwede niyong ilagay dun sa inyong stretch marks. Medyo mapapaganda niya yung stretch marks. Sa mga may problema ng very dry hair, pagkaligo ninyo or bago maligo, pwedeng maglagay muna ng oil. Tapos pag i-blow dry, pwede rin lagyan nyo ng kaunting oil. O kaya naman, imbis na hair gel ang gagamitin nyo na magfe-flakes, pwedeng panlagay ang oil para hindi frizzy yung buhok. Yung tikwas-tikwas, lagi ko rin itong ginagawa kasi nga frizzy yung buhok ko. Ito din, problema sa Pilipinas, maraming batang may kuto, kahit ho yung mga adults nagkakakuto. So ang gawin natin, lagyan natin ng baby oil, 8 oras muna yung baby oil dun sa inyong ulo. At the same time, mas mabilis din tanggalin yung mga lisa at kuto kasi dudulas na yon. Tapos, after 8 hours, shampoohin nyo ng anti-kuto shampoo para mamatay na ng tuluyan yung mga kuto dun sa ulo ng bata o ng adults. Yung mga problema natin, di ba, minsan may hangnails dito sa ating kuko. O kaya very magaspang naman yung gilid-gilid ng ating kuko. Makakatulong din ang baby oil. O kaya para hindi kumalat yung cutex sa pagmamanicure, pwede nyo ring lagyan sa gilid ng baby oil. Yan ang gamit ng baby oil dun sa ating mga kuko. Dun sa mga tao, ito, isang ENT ang nagturo sa atin ito, si Dr. Jim Di Maguila. Problem din to kung naramdaman nyo. Ako, naramdaman ko to. Medyo humina ang pandinig, maingay, masakit. Tapos pag sumakay ako ng elevator o kaya mataas na lugar o ng eroplano, parang lumolobo yung tenga ko. Yung pala, marami nang naipong tutuli. So, ang tawag ho doon, impacted cerumen. Para lumambot yung nanigas na tutuli doon sa inyong tenga, patakan. Ganito ang pagpatak. Ituturo ko sa inyo, kumuha ng tuwalya o ng mababang unan, tumagilid, medyo hilahin pataas yung inyong tenga para lalabas doon yung butas.
Ipatak 3 to 5 drops dun sa butas ng tenga. Tapos manatili ng mga 2 to 3 or 5 minutes na nakatagilid para ma-absorb yung baby oil na nilagay ninyo. Pagkatapos nun, yung kabilang tenga naman. Siguraduhin lamang na hindi butas ang inyong eardrum. So, dapat na check up na beforehand yung inyong tenga na buo pa ang inyong eardrum para magawa ninyo. Minsan naman, hindi sinasadya, may pumasok na insekto dun sa inyong tenga. Tapos, ang likot-likot niya dun sa loob. So, hindi kayo mapakali. Katulad ng sinabi ko, gawin nyo ulit yung ganitong procedure para mamatay at mailabas yung foreign body dun sa inyong tenga. So, yan ho yung mga gawain ng baby oil. So, ito ho, mga mura pero makakaganda sa inyo. Salamat po.